Bakit natin ginagawa to? Hindi naman kailangan pag-isipan mga kapatid. Prevention is better than cure.
Reflectorized sticker. Cutter.
Kamayin na natin. Para to sa kaligtasan ng mga dumadaan dito. Okay mga kapatid, so bago tayo mag-content no, ng ating pangsarili, ito muna ko content natin. Kasi mga kapatid, I don't know. Pero parang nakikita ko na may madidisgrasya dito. Kung hindi ko siya gagawa ng paraan sa pinakamabilis para makita man lang ng mga dumadaan dito, lalo po paggabi at lalo po pag napakalakas ng ulan at napakadilim sa lugar na to. So gaya ng sinabi ko kanina, cutter, reflectorized sticker, maglalagay tayo. Importante kasi mga kapatid makita to. Magkaroon ng reflectorize para makita ng mga motor or sasakyan na galing dito. Sabi dumadang rider, grabe. So gagawin lang naman natin, maglalagay tayo ng reflectorize. Siguro pwede na yung tatlo. Napaka-importante to kasi pag nailawan to mga kapatid, kunting ilaw lang nagre-reflect. So napakalaking bagay ito na sana nandito. So dahil wala pang nilalagay, nilalagay ang M D R R M O Maria Aurora, so tayo lang muna. Alam naman natin na madami silang ginagawa. So pag napanood nyo to, please pakishare.
Kurbada pa naman dito, oh. Dito talaga magkakaroon ng overshooting. Tatamaan talaga to. Kamayin na natin. Para to sa kaligtasan ng mga dumadaan dito. Ingat riders ha. Mga taga-baba na umaakyat dito. Ingat po tayo. Yan. So kahit papaano, nakikita to paggabi, promise. Malaking bagay. So dito naman tayo sa kabila. So kahit tig-isa na lang dito. Again, bakit natin ginagawa to? Hindi naman kailangan pag-isipan mga kapatid na itong mga ganitong bagay ay nagbabantang panganib. So kailangan nating aksyonan. Wala na pala. Baka naman may gusto mag-donate ng reflectorized sticker dito.
Dito na lang natin lagyan. Mas visible. Wala na pala tayong ano. Naubos na. Kasi mga kapatid, binili ko lang talaga yan. Isang rolyo para sa mga reflectorized sticker. So okay na to. Ah, uh, i-reserve na natin tong isa doon. May isa pa doon eh. Tapos ito, lagay natin dito. Wala na. Dito na lang. Ayan. Para kahit papaano, ang makikita ng mga driver. Tatlo. Tanggalin na natin to ha. So shoutout natin yung M D R R M O Maria Aurora. Mga sir, tanggalin ko na to. Kasi useless to. Useless po. Ah, uh, total nalagyan ko na naman siya ng uh, reflectorized sticker. Useless to. Mas lalo lang po itong magkukos ng uh, unwanted na pangyayari pag may na-overshoot dito. Tanggalin natin. Puntahan natin to nag-iisa dito. Kasi may isa pa. Actually, dito sa lugar na to, tatlo. Then, meron pa mga kapatid. Madami pa sa kahabaan ng uh, Maria Aurora Road dito sa papuntang Canili, Pantabangan. Ito isa. Ay, last na. Last na na Last na po. Tingnan nyo, napakadelikado kanina yung pick up na yon. Akala ko, pupuntahan ako dito. <laughs> Diretso, di ba? Eh, how much more mga kapatid paggabi? Napakadelikado. So, reflectorized sticker. So, ayan. Kahit pa paano, nakikita na po itong tatlong to. Then, madami pa kasi dito eh. So, yun lang mga kapatid. God bless everyone sa mga nag-ride. Ride safe. Medyo wet ang kalsada natin. Pag wet ang kalsada natin, madulas. At hirap po ang mag-brake. Kaya, ingat po tayo. Ride safe. God bless everyone. Safety is top priority. Safety matters most. Prevention is better than cure. Prevention is better than cure and hospital bills. Thank you. God bless.